Ako, ang advice ko sa kanya is this. Sabi ko, "Mr. President, ang advice ko sa'yo, tumakbo ka munang mayor. Dahil kung ayaw ni Basting tumakbo, kailangan mo ang Davao. Pakita mo na you're leading that." Kasi yung Nograles, sinisira siya ng mga Nograles eh, mga walang utang na loob eh. Pagkatapos siyang bigyan ng posisyon, pagkatapos siyang hindi ginantihan ng ginagawa sa kanyang paglapastangan nung nabubuhay pa yung ama. Eh, yun, niyayari siya ng gusto. Sabi ko, tumakbo ka mayor. And then, sa 2028, mag-resign ka, tumakbo kang vice president ng anak mo. Pag Duterte, Duterte, maniwala ka, lahat ng mga kaalyado mo na bumaliktad lahat, babalik sa'yo yan bago magkaroon ng halalan. Bakit? Kasi sigurado kayong panalo. Napakalakas niyong mag-ama. Walang makakatalo sa inyo, kahit ano pang gawin. If you notice, hindi ba nag-alyansa lahat? Nag-alyansa lahat ng mga partido eh. Ha? Lahat ng partido ng mga dati niyang kakampihan. Ang kalaban, magiging kalaban, PDP Laban. Pero when he ran for the presidency, wala siyang kakampi. Walang gobernador, walang mayor, except for one, Governor Amante, walang barangay kapitan. Overwhelming. Kaya sabi ko, panalo ka kasi ang record mo speaks for yourself. Pati si Inday. Ang Pilipino, maniwala ka, hindi ka iiwanan ng Pilipino pagdating sa halalan. Kayong mananalo. Kaya magbabalikan lahat yan kasi alam nila mananalo kayo, o di, delikado na naman sila. Definitely, yan ang politika. Whether we like it or not, that is the culture. Wala ka nang magagawa niya.
Sir, ano po reaction ni former President Duterte dun sa advice niyo na tumakbo siya as Vice President in 2028?
Sabi niya, "Sige. Sige," sabi niya, "ituloy mo yung advocacy mo ng Duterte, Duterte, tingnan natin." Gano'n naman yon. Hindi niya sasabihin sa'yo. Ever since, kahit na, di ba, pinatakbo. Ako nagpatakbo sa kanya, it took me 10 years, di ba? 10 taon ko niligawan niya, buwinisit. Eh, ayaw. Ayaw niya nga talaga eh. Hanggang sa last minute, di ba, ayaw mag-file. Gumawa na naman ako ng paraan hanggang finally, napa-oo ko. Ganyan ang mga Duterte. Hindi mo malalaman kung ano ang gagawin nila.
Sir, accurate to say at least na the former president is at least considering. Accurate yun, sir. Fair to say that one?
Hindi. Not considering. He is open to any possibility. Tandaan niyo, nagsalita siya. "Ako gusto ko na magretiro, pero napipwersa akong lumabas eh. Dahil sa nangyayari sa bansa." O yun, yun ang sagot ko sa tanong mo. Pero ako, kung ako tatanungin, talagang dapat tumakbo sila. Yan lang ang magiging solusyon sa lahat ng problema ngayon.